Balita naman sa ibayong dagat, glacier sa Switzerland, gumuho, animnapu't apat na taong gulang na lalaki pinaghahanap. Ang I F M Foreign News, ihahatid ni Idol Shobi Gagarin.
I F M Foreign News.
Gumuho ang Birch Glacier sa rehiyon ng Valais, Switzerland na nagdulot ng pagguho ng bato at yelo sa isang burol patungo sa nayon ng Blatten.
Ang dating tahanan ng three hundred na katao ay halos lubusang nasira at isang sesenta y kwatro anyos na lalaki ang nawawala matapos ang insidente. Ayon sa mga otoridad, hindi pa rin makapasok ang mga rescue team sa lugar dahil sa dami ng mga gumuhong bato at yelo. Hindi na ipagpatuloy ang paghahanap sa nawawalang lalaki dahil sa mapanganib na kondisyon ng paligid. Ang mga gumuhong bato at yelo ay nakaharang sa Ilog Lonza, dahilan upang tumaas ang panganib ng pagbaha. Gayunpaman, matapos ang pagsusuri ng mga eksperto, sinabi ng mga opisyal na bumaba na ang posibilidad ng malawakang pagbaha, lalo na't nailipat na ang tubig mula sa artificial dam sa kalapit na nayon ng Ferden. Ayon kay Valais Security Chief Stephane Ganzer, patuloy pa rin ang pagbabantay sa lugar at pinag-aaralan ng mga posibleng hakbang sakaling lumala pa ang sitwasyon. Ayon sa tala, tinatayang three million cubic meters ng bato ang biglang bumagsak mula sa bundok at nagtulak pababa sa glacier. Samantalang ganitong uri ng sakuna ay patuloy na iniuugnay sa epekto ng climate change kung saan unti-unting natutunaw at nagiging mas marupok ang mga glacier sa Alps.
Para sa I F M Foreign News, ako si Idol Shobi Gagarin. Idol!
I F M News.